Hi, good morning! Maaga nga akong nagising para makapag-prepare ng breakfast. At pagkatapos namin kumain, pinapainom ko sila ng vitamins at hindi mawawala sa aking listahan ng Cherifer. At sabi ko nga sa kuya niya, maligo na para hindi tayo magmamadali. So chinek ko yung sasakyan kung meron pa mga damit just in case na madumihan, mapagpawisan sila ay merong naka-ready na mga damit. So hindi mawawala dyan ang syempre ang Unilove, baka naman, at uh, powder. At syempre hindi ko rin malilimutan yung sarili ko para uminom ng sunblock. Yes, oral sunblock from Japan. Ilagay ko na lang sa comment section kung ano yun. So yeah, meron din uh, para sa aking mga anak ang Unilove Vitamin C Gummy Pear. At ito ang paborito ng mga anak ko for now. And uh, syempre, paiba-iba po sila. Merong, sometimes merong nag-Scott sila or Celine na yung syrup. So depende. Kasi madali sila magsawa. At yun nga, hindi makapaghintay ang bunso ko. Gusto niya nang pumasok. Hindi naman siya may klase. So gusto niya lang talagang lumabas. Yep. And uh, all set na kami. Prepared na kami. Syempre, time to uh, uh, fasten their seatbelt. Syempre, just in case. Mahirap na. So, yun, nagawa akong i-vlog kasi gusto ko maging vlogger. <laughs> So, why not? So, hindi na ako nakakapag-ayos. Sa sasakyan na ako mag-aayos, sabi ko. And ito nga, kaagaw ko ngayon ng aking bunsong anak. Ayaw niya na ibigay sa akin yung lipstick. And uh, nakuha pa niya akong talikuran. Charot. <laughs> Yan, ganyan ka lang kami maglambingan. And after that, pumunta kami sa C R na dun sa plaza kasi na, na C R ako. At umuwi na rin kami kaagad para i-check yung mga appliances. And yan, naka-off naman and naglinis na rin ako. Buti na lang may Zonrox. Zonrox, baka naman. At mabango ito at as in promise. So ito nga pala yung outfit ko na naghatid sundo. Ayan lang muna. Bye-bye!